Hirap na hirap pa. Hindi pa durog gaano. Pero kaya na. Kaya na ng motor. Kuya eh. Tatlong piraso. Ito ay kuya, apat lang yata eh. Ay lima. Wala, ilang piraso lang. O, konti lang huli. Ito lang pinabakaw sa akin ah. Ha? Duli. Bigay mo kang duli. Tatapon lang ni Rap-Rap yan.
Sabalo?
Binakaw ko guys. <laughs> Ma, pabakaw. Ma! Ma! Pabakaw. Toy ah, nakatingin na.
Ha?
Nakatingin. Hoy! Ma! Bakaw! Uy! <laughs> Bakit? Masakit? Masakit ang pisngi?
Ay daw pisngi.
Eh, lumaot ka pa. Masakit ang pisngi mo. Lea. Ma! <laughs> Masakit ang pisngi niya. Babakawan, masakit daw pisngi. Ano yun? Kapal ang mukha. <laughs> Nakalakakatay ah.
Kaya ang ngipin.
Ngipin yata masakit ah. Loko ah. Oh, masakit daw. Wala, wala na, wala dito eh. Wala, wala ngayon.
Wala
Linaw. Paggabi. Ano yun, bangos?
Wala.
Ah, ako na, ako na. Kami oh.
Tilapia, dalawang piraso.
Ilang piraso ng tilapia mo?
Napakarami, dalawa.
Nako. <laughs> Oh, do. Oh, nawala na.
Sali mo na lahat. Isa-isa eh.
Meron kang ano?
Oh, wala na yun ah. Buti pa kay kuya, mayroon.
Flower horn. Yan na lang ang huli niya guys. Ilang peraso? 7. Ilang peraso huli niya?
Walo.
8.
Ito lang yan, makukuha pa ng ukap na yun isa.
7 lang yan?
Makukuha na pa ng demonyo nakadongo na yun.
Oh! Wala! Naku po! Yeah. Oh, yan ang huli niya. Tsaka big hit. Oh, yan. Tsaka arwana. Night fish. Oh, yan. Pambili niya ng sigarilyo yan. Ay, Diyos ko. Oh! Wala na. Wala na na. Yun na lang daw. Bagal ba? Bagal. Huwag mo dito. Oh, ayun.
Laman na may taba. Hamonado, sabi mo,
Naaway.
Mamaya patayin na yan, tingnan mo.
para ganyan-ganyanin na para biyak-biyak.
Naaway lang yan guys, oh. Pababa, ano yan, flower horn yan eh.
Patay kita! Patay kita!
Ayan.
Halika rito, patay. Ano ba hotdog nila?
Kawawa. Kahulihan na naman. Huli, 4 na piraso nga lang ah. Ano yan? Gatang ka? 4 na piraso lang. Oo. Ang huli nga. Mo, malumanay na.
Yun o.
Ito ah, ang bangka mo.
Wala na yan. Wala na mga sintas yan eh.
Wala na mga sintas ng ano, kabilya.
Ayun o, bulok na. Sinapian ko lang ng kabilya. Ito, wala na rin. Putol na yan o. Putol na yan o.
Isang ahon lang yan. Pagka nagkapera ka.
Yan lang yan. Magkapera. Hindi nga matulungan ng pambili ng lambat.
Laki niyan, oh. Oo. Yan ang ano, karpa.
Maliit na yan.
Ilang piraso? 4?
Piraso. Hindi makakabuhay ng ano to guys. Pamilya.
Hindi makakabuhay ng 5 pamilya to guys. Wala. 4 na piraso lang daw. Ay, Diyos ko. Walang huli. Boy! Boy!
Yan lang yan. Huli pa ng 4.
Ang huli pa ng 4 daw, oh. Hindi tayo. Wala tayong pag-asa nito. Tayuman lang to meron. <laughs> Tayuman, tsaka idsa tayo may pag-asa, Diyos ko. Hindi tayo makakapang tuba.
Wala. Baka naman guys.
Baka naman guys, may mag ano dyan, sponsor.
Wala.
Laman na. Baka may mabait na.
Mag-sponsor ba? Magbigay ng pambiling lambat?
Nako. Pang ano yun? Isang buwan na gagamitin yung lambat na yun. Ay, Diyos ko buhay.
Baka naman.
Baka naman daw. Panglambat niya. <laughs> Uy. Perfect, hindi. Gasan mo.
Grabe. Sobrang linaw ngayon sa laot guys.
Ah, umikot.
Oo, muntik na. Yun yung kahapon. Kinuha na kaya. Mangi, 1 kilo kaya to.
Paalisin niya.
Oh, meron niya.
Sama mo na yung malaki-laki.
Isa.
Ayan. Sama-sama yung isa pa. Ayan. Malaki, pinakamalaki yun, ah.
Wala na.
Pagkalahati.
Yan lang.
Ayun.
Maliit talaga.
Dos media.
Ah, umikot ba kahapon?
Umikot.
Bakit hindi na, bakit?
Mahirap.
Na kilo lang to ah.
Buti, iniwanan niya.
Yung huli niya guys.
Lambat niya, tapos binalikan niya. Nung oras na nakauwi yun. Alas 10 na daw binalikan yung ano.
Mahirap.
Kaya tinaasan nila eh.
Hindi, walang pandemic talaga.
Dos medyo yung malaki na kayo.
Dos media.
Yan, sobrang linaw na guys. Kaya ang hirap na naman ng pamamanti nila. Ayan, nadurog na yung water lily sa kapapasok nila. Ayan doon, malawak pa yan. Grabe. Shout out sa aking mga minamahal na viewers dyan. Ito ang paghihirap nila araw-araw. Kanina, 4 na peraso, 5 kilo. 2 kilo, 3 kilo. Nako. Hindi makakabuhay ng pamilya guys. Nawala ang isda. May isda kaso ayaw gumalaw. Ayan ang ilog namin ngayon. Luminaw. Sana ganito lagi. Malinaw ang tubig. Kaso ang daming ano, water lily. Wala, konti lang mga huli nila ngayon guys. Ayun. Konti lang yan oh. Ilang peraso lang yan. Di makaka ano. May pambigas-bigas din kaso eh kulang pa. Ay, Diyos ko, buhay. Ganito ang buhay laot. Minsan may huli. Oh, malalim ngayon? Sobra? Lalim pa daw ng tubig. Ranas ko yan. Ako'y naglalaot. Nakapo. Diyos ko. Ito lang ang huli niya guys. Ilan? Mga nasa 8 kilo ito. Siguro lantot yan ano. Sa kapal ng water lily ba naman eh. Dumaan eh. Yan. O, galing sa mga barandalan eh. Ano? Nako. Nako. 20 raw. Ayusin mo. Wala huli. Kukunti lang. Ha? <laughs> Tapat ng talim, maloko-loko talaga eh. <laughs> Ha? Nabibingi ka? Nako. Bibingi daw siya. Wala siyang kasama dun sa Santa Cruz. Dumayo ka pala sa Santa Cruz eh. <laughs> Wala tama. Loko-loko. <laughs> Ayaw. Ayaw ng ano, 4,000. Si Ronaldo. Nako. Wala. Wala si Ronaldo mo. Walang huli. Ay.
<laughs> Parang lantot ah.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Ah.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
Ito muna natin guys.
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Hindi makakabuhay ang pamilya to boy. Pero teka lang muna. Mga ilang linggo yan. Banat na naman uli yan. Oh, naka-10 11. Nako, naka-11 pa. Ayos. Ayos. 11. Ano ngayon? Walang huli. Woo! Tanungin natin kung nakailan to. Deliver na to sa kabila eh. Ano, makakabuhay ba ng pamilya yung naitakal? Makakabuhay ng pamilya? <laughs> Kailan din? Naku, walang kilo. Wala, mahina ngayon. Taga-hina talaga ngayon guys. Ganun talaga. Yung buhay laot namin ngayon, ganun talaga pagka ganitong pa-December. Medyo mahina na yan kasi yung tataglang lamig na. Taglamig na, tapos na yung season ng pang sisimilya ng isda eh. Kaya lubog na naman ang isda. Hirap hulihin na naman. Let's go. Shout out sa aking mga minamahal na viewers dyan. Ayan, ang lagay namin dito. Oh. Luminaw na naman ulit. Sana ganito lagi malinaw ang ilog. Dami. Wala silang huli. Ikaw nga marami eh. Oh, wala yo. Ito pala, oh, sako oh. Magulang to oh.
Ah! Ah, wala tayo ulit kahapon yun ah.
Wala daw huli. Wala daw huli guys. Oh, ang dami oh, sa sako.
Kahapon, wala tayo ulit kahapon ah.
Wala huli. Oh, ganun. Nad.
Ya!
Nako.
Naku! Oh!
Nilalagay sa sako, madaya talaga to. Daya. Oh. Kailangan lang. Dami pala eh, oh. May ka, oh, sinasako na.
Wala, hirap isda ngayon.
Madaya ba?
Nasa ako na ni Onod eh.
Madaya to.
Mahirap isda ngayon.
Mahirap ang isda ba? Daya ba?
Oh, baka nakasayad yun sa ano.
Ayan mo, ayos mo. Sige.
19.
O, lagay mo dito. Hindi yung pag ginawang 20. O, Nad, maputi ang iyong tilapia.
Hindi ba? Puro ano yan, puro pula yan.
Naku,
Puro puti nga eh.
Hindi ka
puro pula.
Ano yung pula?
ang puti, hindi puti yan ba?
Baliktad kang tuminginan eh.
Ah.
Ano lang yan, hindi mo puti yan.
Hindi ko wala kang dalang yelo, kaya ano, kaya
Anim.
Ayos mo.
ganyan.
Anim.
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 Mapula daw.
Eh, hugasan na to.
Ay,
Ayan ang huli niya.
Yan, ano yan eh.
Ilan yan, Nad?
Tilapiyang ano yan eh.
19. Sige, buhusan mo. Tsaka,
Puro lalaki yan eh.
puro lalaki. Walang bakla.
Wala.
Ah, sige. Sige. Ayusin natin yan. Hindi, ako na bahala dyan. Ayusin ko.
Bebe. Anim.
Ito, anim. Karpa.
pagyeyelo ka para hindi.